Ayan po, ah, ang ating mga M P D C staff. Ayan, nagpa-picture na po kay Sir. Sir, anong pangalan niyo, sir?
Neil G po. Neil G. Matunding po.
Neil J. Matunding. Ayan. Ayan, ang dami na pong ano, sticker na nakadikit sa bike ni sir. Oh. Ayan po.
Thank you po.
Ayan si sir. Saan po kayo mag-stay niyan ngayon, sir?
Ah, uh, bali siguro maka Santa Cruz siguro ako maka-sleep over or depende baka merong uh, barangay na sakop pa po ng Candelaria kasi hindi hindi naman daw.
Hmm. Okay lang, sir. I-video kay sir.
Oh, okay lang po, okay lang po. Baka barangay po ng bahagi ng Candelaria kasi parang twenty-five or eighteen na lang yata kilometers.
Apo.
Hindi ko pa po na-check eh. Kahapon twenty-five kilometers galing ng Lawis.
Apo.
Sa Lawis po ako nakatulog eh.
Apo.
Kay Barangay Captain Ricky.
Bali ilang days po kayo sa Masinloc nung nakaraan, sir?
Ah, uh, dyan po sa Masinloc, na, na dumating po ako seventeen eh.
seventeen.
Opo.
Oh.
So, inabot, inabot yata ng three weeks yata po.
Matagal-tagal rin. Apo. Saan po kayo nag-stay doon?
Doon po sa kanila ni Sir Ogie Empeño po.
Ah, sa may Inhubol po yata?
Sa ah, Santa Rita po.
Santa Rita.
Oh, sa bahagi po ng Menro.
Ah, Santa Rita. Apo.
Ah, staff po ng Menro. Then nakapag-courtesy call din po kay Mayor uh, Senyang Lim din, kay Councilor Hazel Lim.
Ayan po. Yes po. Hindi ko po alam kung nandito si Mayor eh. Itatry po natin tanungin kung nandito si Mayor. Ayan po, nandito po si Sir Neil J. Matunding sa tapat po ng munisipyo. Ayan po, ang kanyang bike na ginagamit. Sir, ilang days na po kayong ano?
Ah, galing po ng Pasay City po sa kay Diwata. Eh, one month na po. Magto two months na po ngayong sixteen.
Kailan po kayo nag-start na ano, sir?
Ah, twenty twenty-three po, January five, twenty twenty-three.
Uh, nag-bike?
January five, twenty twenty-four din po, dumating ako ng Metro Manila sa Luneta Park.
Ah, bali more than one year na, no?
Uh, one year din.
Mag to two years na.
Nag-standby ako ng four months sa Metro Manila. Nakapag-stop ako doon sa Diwata Pares Overload po.
Ah,
Two months ako doon. Then sa ibang mga parties, one week, ilang days.
yes po.
So, nagde-depend ang buong Pilipinas po in part of my commitment po para suportahan po talaga yung anti-elderly abuse Act.
Ah, bali ikutin niyo po talaga yung ano? Apo.
Hanggat, uh, hanggang maging ganap na batas yan, tatapusin ko po talaga itong paglilibot. Dahil kung itong paglalakbay ko, maraming nangangarap, pero yung mga matatanda, pinapangarap din, di na nila magagawa.
Ah, yes po.
Kaya bilang binata, gagawin ko lang ito para matupad din yung pangarap ng mga matatanda po.
Ah, yes po. Ay, magpapapicture po ba kayo kay Sir Neil J? Sikad Pilipinas. Ano po siya? Ah, siya po yung uh, nagbabike po siya. From Bukidnon na, sir.
Opo, Bukidnon.
Tapos nililibot niya po yung buong Pilipinas. Yes po.
Bali, magto two years na siyang naglilibot sa Pilipinas. Gamit lang po itong bike niya. May time, sir, na nasisiraan kayo.
Opo, kaya lang po, eh, nag-initiative po yung mga bikers community, then minsan po L G U, then minsan po yung provincial ah, office po, nag-initiative po sila na mag-offer na ipa-company muna bago papalisin sa ilang bayan.
Sana, siguro.
Ah, okay po.
So, minimake sure nila na confident na fit and go yung bike ko po, na walang trouble.
Yes po. Yes po.
Pero hindi talaga maiwasan minsan along the highway na masisira talaga. Kasi sa sobra nga naman ang bigat.
Apo.
Pero,
Parang nabalitaan ko, sir, parang pumunta kayo ng Coto.
apon, ah, hindi.
Ginamit niyo po to, sir, or ano?
Bali, na, pinahiram po ako ng bike ng mga bike, bikers community po doon. Pinahiram po nila ako ng single bike.
Ah, okay. Kala ko inakyat niyo po.
Hindi po ito dinala.
Oh, sa bagay, mahirapan no po.
Mahirap po. Mas lalong masisira doon.
Yes po, opo, opo.
<laughs> Kasi grabe yung lubak.
Yung packet, basta
Ayan.
So, okay naman po at ah, na-experience ko po yung puto ah, using single bike.
Maganda naman po.
Opo, napaka-enjoy po at napakaganda. Then, napakalamig yung tubig.
Bali, may tubig yung ano no, sir, yung Salalol.
Meron.
Ayun, sir, pag mapuntahan niyo yun, sir, sa Taposo, maganda rin po doon. Yes po.
simentado nga, ang ganda.
Sementado po yun doon. Bali, meron siyang kuweba doon, tapos yung ilog. May tubig, dinadayo rin po yun dito sa Candelaria. Yes po.
Ayan din po yung tourist destination yun. Yun.
Yes po. Ah, one of uh, tour- tourist destination po dito sa Candelaria. Then, marami pa pong ano, yung mga lakes po ng Candelaria, meron tayong four lakes.
Ah, yung nadaanan ko kanina yata.
Yes po. Meron pa po dun sa Wakon, pag ah, papunta po ng Santa Cruz sa dulo ng Candelaria, meron pa po doon.
Meron.
Kung gusto niyo po, ah, madadaanan niyo po doon, pwede kayo mag-stay rin po doon at makikita niyo yung ano, yung lake. Pwede kayong mag-picture.
Ah, along the highway lang po.
Yes po. Ah, sa Barangay Plaza lang po ng Wakon.
Ah, Barangay Plaza daw.
Yes po.
Baka makastop ako doon po.
Yes po.
Depende sa biyahe.
Bale, hindi nila nung ano nila,
Ito po, yung Anti-Elderly Abuse Act.
Ayun po.
Sinusuportahan ko po yan. Yung Anti-Elderly Abuse Act, protection ng mga senior citizen na nakakaranas ng pang-aabuso. Yung mga inaabandona, pinapabayaan at hindi na kinikilala ng mga anak o kamag-anak, inaatsakwera, yung nasa lansangan, nanlilimos. Yan po yung ipinaglalaban ko na mabigyan sana ng ah, panahon na makita muli ang kanya, kanilang mga pamilya.
bale, tigas lang tayo.
Don Carlos Bukidnon po.
Galing po siya ng Bukidnon.
Mindanao po. Northern Mindanao po.
So, itong lakad mong ito, ang ang gastusin.
Ah, wala po masyadong gastos ito kasi minsan po eh meron po mga nag-comment, nag-chat na doon na daw kakain. So meron mga nag, nagpapabot ng kanilang pagmamahal. Pero in the time of money expenses naman po, meron naman din po ako mga binibenta din po ng mga product na pinapadala sa akin. Mga charger, juice, at iba pang mga collectible material na pwede nilang ipabaon na siyang mapagkukunan po ng mga araw-araw na gastusin po. Pero meron din po nagpapabot ng pagmamahal minsan.
Kala ko, kala ko ano lang ang gobyerno ng programa.
Ah, wala po. Ah, vol- voluntaryo ko po ito na paglalakbay.
Bali, ikaw may programa.
Pero nag-coordinate na po ako sa government po. Ito po yung ah, bayan. Ito po yung certificate galing po. Ah, endorsement galing po sa National Commission of Senior Citizens sa kay Attorney Franklin Quijano na nagpaabot kami ng mensahe sa ating Pangulo para po sa Anti-Elderly Abuse Act na ito. Pirma lang ng Pangulo yung inihiling ko na sana maisabatas niya yan. At nang sa ganun, matuwa naman yung mga seniors na nakaranas ng mga abuso.
Mm. Bakit po kayo nag ano sir, nag-initiate para po dito sa ano na yan?
Ah, in my personal experience po kasi, yung lola ko na nakaranas. So, I am the living testimony kung ano po yung naranasan ng lola ko na pang-abuso ay siyang pasok dito sa panukalang ito na hindi dapat maranasan ng ibang mga senior citizen. Kasi napakasakit po sa aming mga kabataan na makita at masaksihan ang pang-aabuso na naranasan ng aming lolo at lola.
Yeah.
Ah, gayon pa man, dun, ah, sa mga matatanda tayo nang galing.
Tama po yun, opo.
Kung wala yung mga matatanda, wala kaming mga kabataan at wala din po yung aming mga magulang ngayon. Kaya dapat lang sana irespeto nila yung mga matatanda habang nabubuhay pa, mahalin at ibigay yung kailangan.
Yes po.
Hindi man sa pinansyal, kung hindi sa pagmamahal.
Yes.
Makita nila po.
Opo.
Emotional, physical, huwag nilang saktan no, yung kanilang damdamin kasi yung mga matatanda, napaka-sensitibo na po yan.
Yes po.
Konting sakit lang, ikikimkim na yan.
Tsaka dapat ah minamahal talaga natin yung mga matatanda kasi kung hindi dahil sa kanila, wala tayo.
Oo. Wala tayo. Kaya nga, sabi nga ng iba, yung iba naghahanap ng ginto, searching for a treasure, but yung diamond nasa bahay lang.
Yes.
Kasama natin yung ating lola, lolo.
Mm.